Saan ka punta? Ha? Saan ka punta?
Let's go, Mama.
Gabi naman.
Wee.
Punta ka ng school, gabi naman.
Pwede na pa.
Bakit? Magano ka dun?
Mag-school pa tayo.
Gabi naman.
Mag-school tayo. Ako gani. Mag-pray na tayo doon nani. Tabi eh. Wait na tayo, Mama. Mag-break na tayo.
Ano?
Mag... Dabi eh, Mama. Wait na tayo, Mama.
Anong late na tayo? <laughs> Pag sure.
Wait na. Let's go, Mama. Awa. Sabi ko siya gani.
Ma four na, four P M.
Awa. Awa pa gani. Si Kevin gani. Sabi ko siya gani.
Wala pa si Caleb, sabi ng teacher.
Yes, mag-ice tayo daw eh, Mama. <laughs> Yes.
<laughs> Joker ka. <laughs> Iyes ka dyan, gabi na.
Mag-ice tayo daw eh. Wait na tayo. <laughs>
Kakagising mo lang gani. Gabi na kaya.
Pwede na.
Hindi na.
Pwede na.
Hindi na pwede. Gabi na oh. Magpo, mm, paggabi na.
Mama, waka. Hindi, Mama.